Morning, mga kabebe love ko. Ito, bayanihan dito.
Bayanihan.
<laughs> Kasalan. Ayan, ang mga beauty nila.
Kasalan.
Ito, si Madam from Cavite ito.
May mga ano, may mga ano.
Ayan. Aking mga taga-Bariw. Ayan, bayanihan. Ayan, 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 ayan.
Bayanihan sa Ricardo.
<laughs> Mga bayani to.
Bayanihan. Oh, may sira na.
<laughs> Ayan, ganyan dito sa probinsya.
Na ano ko dito sa ano, sibuyas.
Tulungan. Ayan.
Nakakaiyak.
Andun, may mga nagluluto dun banda naman.
Doon ka, doon ka sa nagaluto.
<laughs> Ayoko, nahiya nga ako eh. Dito. <laughs>
Ikaw na yun.
Oy, kailangan ko no kuharan ka mo. Oh. <laughs> Magsayay na ka mo, Nil. 'Di ba? Ayan. Ayan yung mga ganda na nagagawa ng salad. Pampagulo lang talaga ako eh. Yan si Madam, taga-kwento. <laughs> Ito, taga-sayaw ng budots. <laughs> Na, nang iwan. Iniwanan, Nil, nang iwan ka talaga noon. <laughs> Pagdating namin, wala nang tao. Eh, di ba na mo pinaalis? Siyempre, nakakahiya. Kahit binayaran ko yun, ayos lang yun. Ayan, ayan. Mm.